Para sa ating bansa ay ipagkaisa muli ang sambayanang Pilipino. Ipagpatuloy natin ang ating nasimulan ngayon. Nang sa ganun, ang Pilipinas ay pararatingin natin hindi sa ating pinanggalingan, kung hindi ay papasikatin pa natin ang ating mahal na Pilipinas. Para tayo ay haharap sa buong mundo at sasabihin muli natin at isisigaw natin sa kanilang lahat, ako ay Pilipino, taas noo kahit kanino.
What about the love that we share? What about the songs that we sing? What about the promise that we've made in our lives? What about the trials that we faced? What about the hardship that we went through? What about the freedom we fought for? The liberty. Yeah, yeah. Why not heal the world and make it a better place? Why not love one another and be there for each other? Why not give with a joyful heart and make this world a better place for us? I see kids on the street with not enough to eat, without no clothes to wear. Do I pretend not to see their needs? See widows everywhere, see orphans everywhere. Oh no, why not make a change? Why not give a helping hand to the world? Oh yeah, we cannot sit back and watch them die. Heal the world, heal the world, heal the world, he, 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 heal the world.
Why not heal the world?
Why not heal the Make it a better place. Why not love one another and be there for each other? Why not give?
Bobo mo. Bago ka sana magsalita, inisip mo muna, bo, ang bobo mo talaga. Alam mo, Sara, nagsisi ako nga binuto kita. Pasalamat ka, si Bongbong mabait, inakay ka. Tapos ngayon, hukayin mo ang tatay ni Bongbong. Abnormal. Hindi nagpalibing ang tatay mo. Nag, nagtaon lang yon, nang dahil presidente ang tatay mo. Inilibing sa libingan ng bayani ng sundalo ng panahon ng Hapon. Sabihin mo sa tatay mo, abnormal ka. Kaya nagsisi ako, Sara, na binuto kita.
Nanay, ano, anong masabi mo na marami tayo, may mga ilan natin mga kabayan na mapanghusga kay P B B M na sinasabing adik, mga daw po si B B M?
Mga, ay, abnormal kayo, magsalita kayo. Kung nakikita ninyo, magsisimba kayo pala, demonyo pala kayo. Magsalita ka kung nakita mo. Ang Marcos hindi totoo bangag. Eh kung bangag, bakit hanggang ngayon pina, pinakulong ka na sana, Sara, buwang ako. Kung pwede lang, halika, samahan ninyo ako kay Bongbong. Para ikulong yan si Sara, buwang-buwang yan. Kaya yung nilibing sa libingan ng bayani, sundalo ng panahon ng Hapon, otsenta na ako. Alang-alang sa mga ko, mga Marcos. Si Presidente Marcos lang ang gumanda ang buhay natin. Walang hold up, walang ano, walang shabu. Tapos masama ang Marcos. Si, si Duterte, buwang-buwang din pala. Mas masahol pala yung anak niya. Nagsisi nga ako, sir, binuto ko yun.
Ano masasabi mo sa EDSA?
Anak.
Nag-people power daw sila.
Eh, mga bobo kayo, putang ina nyo. Nag, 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 ang buhay natin naluktok nang nawala si Presidente Marcos. Palibhasa si Cory, Cory ang pangalan, kaya nag-Cory ang sambayanan, ang, ang mga Pilipino matalino, hindi, hindi bobo.